Yan, luto po tayo ng kanin. Yan. Bali, ganyan po yung bigas. Yan. So, ganyan din yung tubig. Tapos, ito naman yung niluluto nating ulam, paksiw. Ayan po. Paksiw na isda. Yan. So, yan po, kumukulo na yung kuwan natin, ng paksiw. Yan. Paksiw. Yan, kumukulo na siya. Yan po, habang naghihintay sa niluluto po natin paksiw, yan. Kain po tayo ng dates. Yan po. Dates po yan. Fresh. Kain po ng dates. Hinugasan lang po. May tubig. Yan po. Oh. Tikman natin. Timplahan po natin siya. Timplahan po natin siya. Kulang ng konting asin. Asinan natin. Lagyan natin asin. Pag tumulo na yan, pwede na. Luto na yan. Ano po? Tuyo na lang natin po yan. Yan po. Nakalimutan po lagyan ng sili. Lagyan natin sili. Sili. Meron siyang sili. Okay. Yan po, pwede na. Luto na po siya. Ayos na po. Salamat. Salamat, salamat. Yan po. Luto na ang paksiw. Salamat po.